Laging ikaw rin ang mamahalin, nena.
Lingid sa kaalaman ng marami, si dating Pangulong Joseph Estrada ay sumulat ng isang awitin noong siya ay nasa katanyagan bilang aktor. Ang awiting Kahit Na Magtiis ay isinulat ni Erap at Levi Celerio at nilatagan ng musika ni Ernani Cuenco.
Ikaw ang habang nag-iisa sa gitna ng lumbay.
Ika-19 ng Abril 2024, si Erap ay nagdiwang ng kanyang ika-87 kaarawan.
Iyong sinasaktan,
At muli niyang binuhay ang kanyang awitin na inalay niya sa kanyang asawa, ang dating senadora, si Dra. Loi Ejercito.
Manalig sana, ikaw lamang ang tangi kong minamahal. Hello, darling. Hello.
Bigyan mo ang aking pagsinta. Laging ikaw rin ang mamahalin tuwina. Giliw sa buhay ko, ikaw ang pag-asa. Nag-iisa sa gitna ng lumbay.
Sandali lang, ha? Andito sa ako eh. Habang pag-ibig ko'y iyong sinasaktan. Ano gusto mo? Pakulong ko na ito. Pakulong ko na. Pakulong ko na ba? Ha? Huwag ka na umiyak. Ikaw mamahalin ko.
Oh, hello, darling. Please smile. I love you so much. I love you. I love you more than ever. Sorry, sorry, you're too late. You're too late. I'm already committed. Darling.
Lamang ang tangi kong minamahal. Manalig sana ikaw lamang ang tangi kong minamahal.